Yan mga lods. Ganyan tayo mong sitaw. Yan. Hmm. Ating taniman. Yan. Meron pa ako ditong patula. Yan o. Yeah. Yan. Mamaya i-sprayin natin to ang pang ano. Kasi ganito ang nangyayari oh. Hmm. Hindi na ito mabenta. Hmm. Dami siya ng bunga. Dapat lahat ganito. Hmm. Ayun, bumagsak na nga. Bumagsak na nga ito. Lili ko. Ayan mga lods oh. Tumbahan natin ang ano mamaya. Pang pamatay pang pamatay pesticide. Ito oh. Ito problema. Yung problema ng sitaw. Ayan. Ganda sana ng bunga kung lahat ganito. Hmm. Yan mga paps. Hmm. Dami na ng bunga ng sitaw natin. Pero hindi natin ito mapakinabangan ng ayos. Ganito, hindi na mabibenta yan. Kailangan natin sprayin ng pesticide yan. Hmm. Dapat ganito lahat, walang damage. So. Hmm. Yan mga lods. Dami rin siya itong bunga. Kaya lang, meron tayong kalaban. Tulad nito oh. Ayan oh. Hmm. Hmm. Ayan. Dami siya ng bunga. Ganda sana pag puro ganito. Hmm.
Pero may dala na tayo pang spray mamaya. Pipitasin muna natin itong pwedeng magulay bago natin bigyan ng spray. Hmm. May kalabaw doon. Ayan o. Dito ito tinatablan ng kung anong medisina. Ngayon, susubukan natin yung planet kung maganda. Sabi maganda daw yun. Pang spray. Spray natin. Subukan natin ang lanit kung talagang totoo. Yan o, mga lods. Wala. Hindi natin ito mabenta ng ayos. Hmm. Ganda sana ng bunga. Yan. So, diyan. Meron pa tayo tayo dito tayo yung tanim na ano. Hmm. Hmm. Lahat may sira. May tama yung ating mga gulay. Meron naman tayo dito ngayon to. Diba? Alam niyo ba yan? Yan. Pag lumaki yan, marami din yan. Lawak-lawak din to mga paps. Oh. Hmm. At syempre, hindi nyo makikita kung may-ari niyan kung hindi ako sasama. Yan, ako yung may-ari niyan. Yan. Thank you for watching. Subscribe my channel. Bye-bye.